So, good morning! Ayan. So, di bale, andito kami ngayon sa may cafeteria. <laughs> Dito kami ngayon sa cafeteria. Dito kami nag-breakfast.
Ay. Steer it clockwise. Steer it.
So, ayan mga palangga. Di bale, ito yung aking breakfast na favorite. Yung may tomate. And, ayan. Si tatay naman. <laughs> Croissant. <laughs> Croissant. Say hi. Good morning. Say good morning.
Hello mga palangga. Good morning.
<laughs>
Let's have breakfast. <laughs>
Kaon ta mga palangga. This is olive oil.
Oh, olive asawa ni Popeye.
And tomato. And let's put some salt. Let's eat.
Ya, ayoko ya. Wala ko gana magkao.
Ba't ka nag-order?
Wala masudlan tiyan ko. Ay, wala tayong maskara. Wala tayong mask.
So, ayan mga palangga. Andito kami ngayon sa may Quintana Motor Shop.
Quintana. Motor shop. Accessories.
Kasi bibili si... Ano bibilin mo?
Starter. Starter.
Starter ng motor. <clears throat> Starter ng motor kasi nasiraan siya kahapon, hindi umandar. Nagpa-towing. So, kaya andito kami ngayon sa may motor shop. So, susubukan niyang ayusin mag-isa kung gagana pag pinalitan ng starter. The stickers.
2006.
El original vale ciento y pico, pero tengo el baratito.
Vale el baratito. No, solamente haciendo un clic así.
Pero vamos, falla mucho. Esto, normalmente los relés, el arranque se queda cac, cac, cac.
¿Esto cuánto es?
Esto es el de Honda.
So guys, ito yung mga motor nila, oh.
Wow, ang ganda na ito. Oh, wow. Ang cute. Ang mamaha. Ay, mura lang pala. Ayan. May mga mura. So, ito guys, ang binili niya, starter coil. Ito ba yun? Ayan. Okay, babayaran pa pala.
Voy para allá. Vamos acá. Mete en tu mochila.
Ang ganda. So, ayan guys. So, sa mga may mga motor dyan, sa mga naghahanap ng mga motor parts, <laughs> dito lang kayo pumunta sa may Quintana.
Parts. Quintana. Kuha ka ng Metro Quintana. Ya está. Vamos na.
Metro Quintana, linya
Linya 5. Color green sa Metro.
5. Oh, color green daw. Okay, so pauwi na kami mga palangga and susunduin pa namin si Bunso. So, ayan mga palangga, di bali waiting kami sa train. Ah, oy! Careful! Okay, ayan mga palangga. Si Charlotte, nagja-jump sa foam dito sa basurahan. So, kung makikita nyo mga palangga, ayan o. Ayan, tinatapon lang yan na maganda pa, hindi naman siya gaanong gamit. Tingnan mo, malinis pa yung foam and then yung foam ng baby. So, talagang ganyan dito yung basurahan. <laughs> Laging tinatapon. Hindi sila katulad sa atin na inaabot pa ng ano, century. <laughs> Century. So, di bale, naghihintay kami ng taxi mga palangga dahil pupunta kami ng mall. Tingnan nyo guys, oh, tinatapon lang yung ano, yung tawag dyan, printer. Oh. So, last time tinapon din namin yung printer namin na medyo bago pa kasi hindi marunong si Carlito mag-umayos. Kaya tinapon na lang din namin.
Pinapakita mo yung internet how poor we are.
Bakit poor?
Ito, akyat yung picturean kita. Namiss mo yung lugar na to. No? Wala na yung McDonald's sa loob niya, no? Nalugi sila. Ay, kabayo. Ay, también Charlotte, mira. Hindi ka sanay sa kotse.
Hindi mo sinanay eh.
Sa motor ko na masuka ka rin doon. Ay, ¿qué hora es? Ay, Charlotte, ay.
Mommy, help!
Llega. Yay! All right. Yay! Let's go. Vamos dentro. There's a ride inside. Vamos.
So, ayan mga palangga. Dito kami ngayon sa may Villaverde Carrefour. Namasyal. Oh no.
Bebe, bebe.
Trolls. Trolls. Naku, nakuha niya yung trolls.
Ay, ganda to. Ang ganda yan, ah.
Ang daming trolls sa bahay.
Sabi ng class friends ko sa akin, yung nose ko katulad sa kanya.
Rules.
Charlotte cares that one? Ay! Kasi it's raining na. Rainy season. So, ayan naman kay ate.
Ciao, Charlotte.
Charlotte, Ben, Ben. Here, here, here. Ayan, yung napili ni Charlotte ng kanyang umbrella.
Paano pag hindi ko na...
Charlotte! Ay, ang cute oh. Parang totoo. Look. Lego.
Dragon.
Ano ko yung anak ko? Excited sa kanyang... Ano yan? Oh no, wala tayong pera. It's so expensive. Mira, 25.
Umbrella.
Squid Game. Bakit black? Di ba dapat ano? Color red?
No, ito yung maimas nila, black.
Ah, black. Ah, yung ano, yung bodysuit yung ano. Squid Game, si ate. Laro na. Natakot.
So, ayan mga palangga, di bali, ayun. Nakalabas na kami ng Carrefour dito sa may Villaverde. So, di bali, sarado na pala yung fast food doon sa may, yan, sa may Carrefour. So, maglalakad-lakad kami ng konti kasi sa unahan merong mcdonalds. Kakain kami bago umuwi. Bye-bye! Adios! Carrefour Villaverde. It's been a while. Nakadalaw muli. Let's eat mga palangga.
Triple.
Let's eat. Andito na kami sa may McDonalds.
Hello guys.
Done.
Hello guys, welcome to my channel. Venga. Wow. Small, small, small. Small. Ay, small lang.
Charlotte,
Mommy, please help. No. Mommy, help me.
saan ka pupunta? Diyan lang oh.
People. People. Mickey Mouse.
Finish. Finish.
So, ayan mga palangga, kasalukuyang inaayos <laughs> yung motor ni Palalabs. Ayan. Di ba yung kumuha na siya ng mekaniko, ang pangalan niya ay si...
Magkamaganda nila.
Ano ko ba, ipipromote nga natin yung business niya eh. Kuya, anong name mo?
Eh, ano tayo eh. Pangalan pa tinatanong oh.
O, yung name mo and...
Yung name ng yung business o yung pangalan ko?
Nickname, <laughs> nickname.
Name mo and your name ng business.
Ah, yung business ko, hindi pa naman totally business. Nakakahiya naman sa mga tao sasabihin business <laughs> agad.
O, syempre.
Ano lang, kumbaga parang ano pa lang yun. Pinaplano-plano pa lang.
Oo, nagsisimula pa lang.
Kasi wala pa tayong ganong kalaking ano eh.
Oo. So guys, di bali sa mga Filipino community dyan, no, na mahilig sa mga motor. Sa motor lang ba, kuya, yung ano mo?
Pati kotse.
Ah, kotse, all around. Basta mga mekaniko pagdating sa mga ano. Ayan, pakicontact lang po si kuya na handang tumulong sa inyo 24 oras. <laughs> 24/7, ayan. Kompleto po kanyang mga tools and meron din po siyang van, mga palangga, na ginagawa niyang talyer, o, di ba? So, anytime pwede kayong puntahan sa bahay niyo.
Kaya to nag-vlog na siya. <laughs>
Ayan. Ano ba yan? May diaper?
Klaro.
May diaper.
<laughs> Mas maganda yan kaysa tissue.
Nakakahiya tuloy yung vlog natin ah.
<laughs>
Oo. So, kuya, pwede mo bang maibigay yung numero mo? Malay mo, may kukontak sa'yo. Sikat pa naman kami dito sa... <laughs> Sikat.
Tol, susi mo nga.
Eh,
Nari ah.
Sikat sa kalokohan.
meron. Huwag kang lumapit ka na, mas cute nga.
Kinuha na po yung mga tinain ng ano, motor ni Carlito.
Taga ano rin pala siya eh. Taga doon sa atin.
Saan?
Taga bahay luma.
Taga Bayan Luma.
Ah, talaga?
Imus.
Ah. Pero po kayong Kabitenyo?
Oo.
Ay. Ubusan ng lahi daw dun eh. <laughs> Kabayan luma po pala siya mga palangga. My gosh. Kapitbahay lang pala namin ito. Uy, ayun na, umandar na. Ang galing. So last time mga palangga, di ba pinakita namin na bumili kami ng starter?
Kuha ka tol ng coolant. Ay, ang taki ng motor.
Kala ni Palalab starter yung problema. Pero sabi daw ni Kuya hindi daw yon.
Yan natin itong nabinili mo na bago para wala kang iniintindi.
Oh, sige, para ano siya, marunong susunod na kita ko.
Ang galing ni Kuya. So di bali mga palangga, ayan. So di bali kasamahan mo siya gaano?
Hmm.
Kasamahan niya ito sa ano, sa motor.
Pinoy Madrid.
Oh,
Pinoy Madrid po.
Ay,
ayun.
Riders in Madrid.
yeah, Pinoy Riders Madrid.
Pinoy Riders Madrid, ayan. Sa mga mahilig magmotor dyan.
Akala ko kanina nakamuno ka eh. Sa mala, akala ko, uy, nakamuno siya.
Hindi na, ano, ang trabaho ah.
Ayan.
So, ilalagay ko na lang kuya sa description yung ano mo, number. O, ikaw kung gusto mong isabihin na dito.
Eh, kayo, eh, ikaw na lang maglagay.
O, sige.
Ikaw na lang mag... <laughs>
<laughs> O, at least, di ba, tinutulungan natin si kuya, malay mo.
Hindi ko ba mabigat yan?
Oh, sige. Oh.
Eh, hayaan mo lang siya nakapatong doon. Dito ka, tol. Oh.
So, ngayon lang ako nakakita na nagyoyosi, pwede pa lang. <laughs> Charot lang.
Natatakot ako. <laughs> Sumabog tayo.
<laughs> Charot lang. <laughs> Ayan, galing-galing. Kuya, saan niyo po natutunan maging mekaniko?
Eh, nag-aral naman tayo kahit pa paano.
Ay, galing. So, yan ang kagandahan mga palangga. Pag kayo po ay merong pinag-aralan talaga sa specific na katulad niyan, being mekaniko, ay talagang magagamit niyo po talaga yan. Lalo na pag kayo ay mahilig sa motor, o di ba? Kuya, pag-shout out si Cyrus.
Vice.
Bye! Buenos dias!
Nandun sa'yo.
Ah, vice niyo pala si Sai?
Vice siya ang vice na.
<laughs> Ang pinsan ni Carl. <laughs> Basta ayan mga palangga, ito serious talk to ha. Talagang ano po talaga siya. Talagang nag-aayos po talaga siya ng motor, kotse, at kung ano-ano pa dyan. So ayan. So ilang, di bali ilang araw na hindi ginamit ni Carlito yung kanyang motor dahil ano, hindi umaandar. So salamat ito kay Kuya dahil sa kanya maibabalik muli.
Ano nga? Happy? Konti na lang.
So dahil tumatagas po sa baba, yung ginamit namin pangsala ay yung diaper. <laughs>
Tama rin.
Ayan. So ayan, hindi bali, hindi na ako magtatagal dito dahil susundo pa ako kay Bunso.
Ah, dito. Yung ano niya, dito.
Hasta luego!
Mamaya.